Hello guys, yung order ko na tapaludo dumating na. Gagawin ko ngayon, ikakabit ko na. Yan, ikabit ko na guys. 3 araw, ano yan? 5 araw pala. Sa Lazada ko binili, ano lang yan guys, pagbili ko, 820. Tapos, nagiging 900. Bayad sa shipping fee. Yan guys, tingnan mo lang guys, oh, paano pagkabit guys, oh. Kailangan hindi mo na mahigpitan masyado yan kasi ay ano pa doon. Itapat pa yung butas kasi ano natin guys, i-lower natin yan. Oh, tingnan mo guys, oh. I-lower natin yan para kaganda tingnan kasi maliit yung gulong eh. Yan, lagyan mo lang tanda guys, oh, yan. Yan, sulatan mo lang yan, tapos kabila. Tapos kabila din para hawakan mo maigi para hindi itabingi yung tapaludo. Kailangan sentro yung tapaludo sa gulong. Para hindi tabingi, yan. Pagkatapos yan guys, anuhin mo na. Yan, susukatin mo yung butas doon sa, ano, sa siyak. Yan. Yan, sukatin mo kung anong sukat. Tapat mo doon. Para hindi talaga tapat-tapat talaga. Oh, yan. Ganyan. Pagkatapos yan guys, para sentro-sentro, anuhin mo. Tandaan mo. Yun, pupukpukin mo yan. Lagyan mo ng ano, tanda para hindi dudulas yung barina mo. Yan, pupukpukin mo yan. Yan, para hindi madulas yung ano mo. Pag barina mo, hindi dumudulas. Yan. Barinahan mo na, oh. Ganyan lang pagka simple guys, oh. Yan. Ano lang guys.
Okay na guys, tapos na guys, oh. Simple lang guys, oh. Yan oh. Yun, ang ganda guys, oh. Sentro-sentro yung gulong guys, oh. Yan, sa ano. Yan, ganyan lang guys. Thank you guys sa panonood. I love you sa lahat ng mga nanonood sa akin. Thank you.